Life hack one oh one. Kung hindi mo alam ang pupuntahan mo or nawawala ka, mag-book ka ng Joyride.
Do ba do ba do ba do ba do ba do ba do ba
Mas mabilis pa. I-park mo ang sasakyan mo sa safety and makakarating ka sa pupuntahan mo in no time.
do ba do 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 a boo ba do ba do do ba do a do a do ba do ba do a do ba do ba do do
Yun ang ginawa ko. <laughs> Kagaya ngayon, magjo-joyride ako. Nagparada lang ako dun sa di kalayuan. Di ko alam pupuntahan ko eh.
a do ba do ba
Shower ka na, magsha-shower ka muna bago ka umangkas.
a do ba do ba do ba do ba do
May shower cap naman. Para pag di ka pa nagsha-shower, makaka-shower ka.
a do ba do ba do a do ba do ba do ba do a do ba do ba do do ba do ba
<laughs> Wait lang, may tubig pa yata ako dun. Wait lang, may sangka pa ako. Kaya pala ang sakit sa ulo.
a do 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 a do ba do ba do a do ba do ba do ba do ba do a do ba do ba do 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 ba do yeah.
Huwag ka pala magsasangka ng gano'n eh. <laughs> Lalo na pag dito sa Makati area, walang parking. Ang hirap kapag may dala kang sasakyan.
Do ba do ba do ba do ba do ba do ba do
Kaya pag mga Makati area ang meeting mo, joyride tayo.
do ba do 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 a boo ba do ba do boo boo ba do a do a do ba do ba do
Sure. Sa taas, nakatipid ka rin sa oras.
Tama.
a do ba do ba do do
Diba?
Wala traffic.
Wala pang traffic, tuloy-tuloy ka.
a do ba do ba
Traffic, kahit traffic.
Kaya pag dito talaga sa Makati, ang hirap eh, no?
a do ba do ba do ba
Hahanap lang ako ng safe na parkingan, tapos magjo-joyride or mag-aangkas na ako niyan.
a do ba do ba do a do ba do ba do
Yan.
Nakita mo, puro one way.
Yan ma'am, dito eh.
Bawal magkamali sa liko dito sa Makati.
a do ba do ba do do ba do ba do
Pagka mali ka, ikot.
In short, bawal ang tanga rito, itanga ko.
a do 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 a do ba do ba do
<laughs> O kagaya niyan, hindi siya nakapagkanan ulit.
do ba
Oo.
Iikot siya ulit.
do ba do ba do
Diba?
Oo.
ba do ba do ba
Pinagtatanong siya sa akin, sabi mo
Ikot.
do ba
nag-vlog tayo, kuya. <laughs>
Dapat doon siya.
do ba do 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 a
Diretso siya doon, ikot.
Ah, minsan kakanan.
boo ba do ba do boo boo ba do a do a do ba do ba do a do ba do ba do do
Ay di, late na. Wala na, hapon na. Karating ka na. Safe ka pa. Safe pa ng buhay mo. Thank you, kuya. Bye.
a do ba do ba do a do ba do ba do ba do ba do a do ba do ba do a do ba do ba do a do ba do ba do ba do
Diba? Nakarating ako ng hindi ako late. At hindi nagsayang ng gasolina ko. <laughs> Hindi ko kasi alam ang pupuntahan ko. Late ako sa meeting ko, kaya nag-book na lang.
a do ba do ba do.